<laughs>
Bakit?
Wala. Nauna ako sa'yo eh. <laughs> Dito kami ngayon sa Walter Mart.
Baka meron dito. Diba?
Hanap kami ng charger. Saka ng sealant.
Sigurado ko meron yan dito.
Ah, sa bagay.
Kaya pinapadala ko sa'yo yung mga
Mm. Kasi kung hindi pala natin ito dinala, hindi rin tayo makakabili.
Oo, kasi sasaksak lang sila ng sasaksak kung ano-ano.
Oo. Kaya nga.
Pag umilaw, sabi niya, oo, yan na.
<laughs> Okay guys, wala kaming nahanap na charger ng tablet.
Diba?
Doon na lang kami sa labas maghanap.
Maayos ba pag na-charge nung time na yon?
Oo. Ilang beses pa ngayon inulit. Kaso ayaw talaga mag-ilaw. Hindi talaga umiilaw eh.
Yung ano, yung sa tablet mismo?
Yung charger mismo. Yung charger mismo ng ano, ng iPad.
Kaya yung ilaw.
Kasi pag ano, di subukan natin ulit. Pero ayaw niya talaga eh.
Ay, yung ano, ipit ng ID. May clip ako, hawakan niya ito.
At may ano, may ipit ka ng ID dyan.
Ay, yung ID na ano,
Ah,
matalim.
Have a happy day. Happy holiday. Wow, medyo mainit. Malamig tapos mainit.
Medyo dito mo. Tapos na na, sa mo.
Yan.
Ay, lagay mo ito.
Mamaya na doon. Hindi ko rin mabuksan ang bag eh.
Hindi ba may plastic ako doon kasi matalim pala itong ano.
<laughs> Hindi nakabalot naman siya eh.
Hindi.
Ayan, dito kami sa parking. Nag-shortcut na, nag-shortcut. Ayan guys. Aalis na kami. Thank you for watching. Good afternoon, everyone.